Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tinapos na ng Senado ang mga plenary debate sa panukalang budget ng bansa para sa susunod na taon. Sunod naman na target ng Senado ang pag-aproba sa plenaryo ang 5.7 trillion pesos 2024 budget sa susunod na linggo at maipadala na sa tanggapan ni Pangulong Bongbong Marcos para lagdaan sa unang linggo ng Disyembre. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Tinapos na ng Senado ang plenary budget deliberation sa 5.7 trillion pesos na 2024 national budget kaninang alas 4:42 ng madaling araw. Ang budget ng Commission on Human Rights na nirecall ang kahuli-huli ang isinalang dahil sa kontrobersiya hinggil sa abortion. Pinasalamatan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang lahat ng kanilang kasamaan sa Senado sa ipinakitang suporta. Sa larawan na kanyang ibinahagi ay 16 na senador ang nasa plenary nang nagtapos ang plenary deliberation sa pangunguna ng chairman ng Senate Committee on Finance na si Senador Juan Edgardo Sonny Angara. Nabahiran lang ang deliberasyon ng hating gabi ay tumayo si Senador Jinggoy Estrada at kastiguhin ang isang opisyal ng Department of Tourism dahil sa kagaspangan umano nito ng pag-uugali. Ito ay kasunod ng ginawa ni General Manager Cynthia Carrion ng Philippine Retirement Authority na pagtetext sa mga senador at sabihin dapat ng isalang ang budget ng Department of Tourism o DOT dahil alauna pa lang ng hapon ay nasa Senado na sila. At patigilin na si Senador Risa Hontiveros sa pagtatanong sa budget ng Department of Environment and Natural Resources o DENR upang maisalang na ang budget ng DOT. Hindi ito nagustuhan ni Senador Jinggoy at sinabihan si Carrion na wala siyang karapatan na utusan ng mga senador kung ano ang dapat nilang gawin.
Binantaan pa itong i-defer o kaya itapyasan ang kanilang budget. Labis na ikinadismaya ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang ginawa ni Carrion, lalo na nang nag-text ito kay Senator Hontiveros na hindi naman niya personal nakakilala. Tumanggi pa ang opisina ni Senador Risa na ilabas ang nilalaman ng mensahe ni Carrion, ngunit natukoy nila na sa kanyang cellphone number galing ang galit na mensahe sa senador. Agad humingi ng paumanhin si Secretary Cristina Frasco ng DOT sa mga senador. Ang PRA ay ahensyang naglalatag ng mga programa para sa mga dayuhan at dating mga Pilipino na retirees at gustong sa Pilipinas na permanenteng manirahan. Target ng Senado na maaprobahan sa plenary ang 5.7 trillion pesos na 2024 budget sa susunod na linggo at maipadala sa tanggapan ni Pangulong Bongbong Marcos para lagdaan sa unang linggo ng Disyembre. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Naglaan ng higit 15 billion pesos na tulong ang Department of Budget and Management o DBM para sa mga overseas Filipino workers o OFW. Ayon sa kagawaran, ito ay para makapagbigay ng mga assistance at proyekto para sa mga manggagawang Pilipino na magtatrabaho abroad. Ang mga detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management na kabuang 15.3 billion pesos na pondo ang inilaan para sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng 2024 budget. Ito'y para makapagbigay ng mahalagang assistance at mga proyekto para sa mga manggagawang Pilipino sa abroad. Pagtiyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, hindi kailanman pababayaan ng pamahalaan ang mga migrant worker na itinuturing na makabagong mga bayani. Ayon kay Pangandaman, sakop ng pondo ang OWWA Emergency Repatriation Program na nagkakahalaga ng halos 10 billion pesos. Higit 440 million pesos naman para sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program o ang Livelihood Package na layong makapagbigay ng agarang tulong sa mga OFW na umuuwi sa Pilipinas. May karagdagan ring 228 million pesos para sa tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang OFWs. Aabot naman sa 18 million pesos ang inilaan para sa OFW Enterprise Development and Loan Program na layong tulungan ang pamilya ng mga OFW. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, karagdagang 3 billion pesos na pondo naman ang aprobado na ng DSWD para sa pagbibigay ng crisis assistance para sa mga mahihirap na Pilipino sa ilalim ng AICS program ng kagawaran. Narito ang ulat ni Pamela Adriano.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang paglalabas ng karagdagang 3 billion pesos na pondo para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development. May go signal na rin ni DBM Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng Special Allotment Release Order at ang kaukulang Notice of Cash Allocation para sa nasabing programa. Ayon sa kalihim, bilang pagsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, itutuloy ng kagawaran ang pagtulong at pagsuporta sa mga Pilipinong nasa marginalized at vulnerable sector ng lipunan. Ang AICS ay may layong makapagbigay ng medical assistance, burial, transportation, education, food at financial assistance para sa mga nangangailangang Pinoy.
Mas pinagbuti naman ang serbisyo ng Philippine Health Insurance o PhilHealth sa pagtataas nito hanggang sa 80,000 pesos ang benepisyong pwedeng makuha ng mga Pilipinong may stroke. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth hanggang 80,000 pesos ang benepisyong makukuha ng mga Pilipinong stroke patient na sumailalim sa gamutan. Mula sa 28,000 pesos, tumaas ng 70,000 pesos ang benepisyo para sa ischemic stroke o ang pagkakaroon ng blood clot sa ugat papuntang utak. Habang mula sa 38,000 pesos, umakyat naman sa 80,000 pesos ang benepisyo ng hemorrhagic stroke o ang pagdurugo sa utak sanhi ng pagputok ng ugat. Ayon sa PhilHealth, ang pagtataas sa nasabing benepisyo ay malaking tulong upang mabawasan ang alalahanin ng mga tatamaan ng stroke. Paalala pa ng PhilHealth na siguraduhin sa accredited na doktor at pasilidad lamang magpa-ospital upang matiyak na magagamit ang nasabing benepisyo. Sa ilalim ng Universal Healthcare Act ng 2019, pinagbubuti ng ahensya ang serbisyo nito sa publiko sa pamamagitan ng pagbibigay ng maayos na healthcare at mas pinalawak na social health insurance.
Bumaba ang antas ng kagutuman sa Pilipinas noong nagdaang buwan ng Setyembre. Yan ay batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS kung saan lumabas na 9.8% na pamilya ang nagsabing nakararanas sila ng kagutuman. Mas mababa ito kumpara sa naitalang 10.4% noong Hunyo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Nicole Lopez.
Bumaba ang hunger rate sa bansa noong Setyembre kung ikukumpara sa datos noong Hunyo. Batay sa survey ng Social Weather Stations, 9.8% na pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng kagutuman dahil walang makain noong Setyembre. Ngunit ang datos na ito ay mas mababa kumpara sa 10.4% na datos ng hunger rate na naitala noong Hunyo. Gayunpaman, lumabas sa SWS survey na bumaba ang hunger rate sa Visayas at Balance Luzon, ngunit tumaas ng bahagya sa Metro Manila na 17.3 at Mindanao na 6.7%. Kung titingnan ang datos ng pamilyang Pilipino na nakaranas ng severe hunger sa Metro Manila, lumabas sa survey ng SWS na halos di magkalayo ang pagbabago ng datos sa 3.7% sa 4%. Sa survey noong Setyembre, 48% ng mga Pilipino ang nagsabing mahirap sila, habang 27% ang nagsabing nasa borderline o nasa pagitan ng mahirap at hindi, at 25% ang nagsabing hindi sila mahirap. Isinagawa naman ang survey sa 1,200 adults sa bansa noong September 28 hanggang October 1 sa paraan ng face-to-face interviews. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naghatid ng tulong tulad ng mga food packs at iba pa ang DSWD, katuwang ang local government units ng San Miguel sa mga kababayan nating naapektuhan ng malakas na pag-ulan maging ng mataas na pagbaha sa Catanduanes. Narito ang report ni Ray Boton Jr.
Namahagi ng mga food packs ang DSWD katuwang ang LGU San Miguel, Municipal Social Welfare Development Office at Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa mga pamilyang nakatira sa geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA. Ang mga lugar na ito ay napapalibutan ng ilog o dadaan sa mga ilog. Kaya lubhang apektado ito kapag mataas ang level ng tubig dahil sa malakas na ulan. Nasa 1,527 individual o nasa 827 mga pamilya ang apektado sa bayan ng San Miguel ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Ang mga pamilyang nakatanggap ng nasabing food packs ay ang mga lubos na apektado ng walang tigil na buhos ng ulan dulot ng shearline at weather disturbances. Nagpaalala naman sa publiko ang nasabing opisina na palagi mag-ingat mag-monitor sa mga posibleng epekto na dulot ng pag-ulan. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sapat na supply ng bigas sa bansa hanggang sa unang bahagi ng 2024. Yan ang siniguro ng Department of Agriculture kahit pa dumating ang lean months kung saan inaasahang mababa ang produksyon ng bigas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Hindi aasa ang Pilipinas sa imported na bigas sa pagpasok ng taong 2024 kahit dumating pa ang panahon ng lean months. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture sa hearing ng House Committee on Agriculture and Food. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, kayang tumagal ng hanggang 80 araw ang supply ng bigas dahil sa third quarter tumaas ng produksyon ng 0.22% o nasa 3.7 million metric tons. Kung papasok anya ang imported na rice mula naman sa India, magpapalawig pa hanggang 90 araw o 3 buwan ang supply, sapat para sa harvest season sa Marso hanggang Abril ng susunod na taon. Ibinida rin ni De Mesa na bumagsak ang rice imports ng bansa sa 2.8 million metric tons kumpara naman sa 3.8 million metric tons na inangkat noong 2022. Sa datos ng DA, nasa 95% na ang na-harvest mula sa rice-producing areas, kabilang na dito ang Central Luzon. Samantala, inaasa naman ng DA na sa Disyembre, papalo sa 48 pesos kada kilo ang presyo ng well-milled rice, habang 41 hanggang 43 pesos ang average kada kilo ng regular milled. Una rito, tiniyak naman ng liderato ng Kamara na patuloy ang pagtulong sa gobyerno para sa monitoring at paglaban sa mga sangkot sa profiteering at price manipulation. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinarangalan ngayong taon ang ating bansa ng isa sa mga malalaking online travel inspiration sa Southeast Asia bilang Destination of the Year. Kabilang rin na nagwagi ang Tourism Promotions Board na isa sa ahensya ng Department of Tourism. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Wagi ang Pilipinas bilang Destination of the Year sa katatapos lang na 2023 Tripzilla Travel Excellence Award, isa sa pinakamalaking online travel inspiration and media platform na kumikilala sa iba't ibang travel brands at destinations sa Southeast Asia. Ginawaran din ng nasabing platform ang Tourism Promotions Board o TPB na kaugnay na ahensya ng Department of Tourism. Ang nasabing attached agency ay in charge sa marketing at promotion ng bansa bilang Sustainability Leader of the Year of Asia. Ayon sa Tripzilla, nanatili ang TPB na nangunguna sa Asia na patuloy na nagpapanatili ng ganda ng natural attractions ng bansa sa kabila ng mabilis na paglago ng industriya ng turismo. Dagdag pa nito na mula sa mga ipinagmamalaking white sand beaches at kabundukan hanggang sa mga kahanga-hangang heritage sites ng Pilipinas ay may malawak pa na hanay ng mga destinasyong babalik-balikan.
Hindi rin daw lamang tiniyak ng TPB ang pagpapanatili ng mga natural wonders ng Pinas, bagkus patuloy rin itong nagpamalas ng mga paraang magpapanatili ng mga local at foreign tourists sa kanilang travel experience. The better news naman sa usapang showbiz, dahil inanunsyo na ng Pinay singer and actress na si Yasmien Kurdi ang pagbubuntis nito sa ikalawa niyang anak. Ang mga detalye alamin sa ating Showbiz Angel.
Baby number 2! Masayang ibinahagi ng aktres na si Yasmien Kurdi ang kanyang pagbubuntis sa ikalawang anak. Sa pamamagitan ng isang Instagram post kalakip ang kanilang family pictures at kopya ng sonogram, inihayag nitong ang kanilang baby number 2, ang ikatlong dragon sa kanilang family. Siya kasi at ang kanyang panganay na si Ayesha Zara ay parehong ipinanganak sa Year of the Dragon. Makikita rin ang kanilang cute fur baby na soon to be big brother na. Habang goodbye naman sa pagiging only child si Ayesha pagdating ng kanilang baby next year. Mensahe pa ng aktres, "Can't wait to see you." Ikinasal si Yasmien sa pilot na si Ray Soldevilla Jr. taong 2012. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati mula sa mga kasamahan ng aktres sa showbiz gaya nina Megan Young, Iya Villania, Gabbi Garcia at Bea Binene.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paghahatid ng tulong ng DSWD kasama ang iba pang ahensya at samahan upang magbigay ng mga food packs at maging ibang tulong pa sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng malakas na pag-ulan at matinding pagbaha na rin dyan sa Catanduanes, na kahit paano ay kasabay sa paglilikas sa kanila ay meron silang mga pagkain at suporta na makukuha sa pamahalaan upang unti-unti na makabawi sa nangyaring sakuna. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin!
Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.